Ang milyong-milyong kinikita ay naging pagkakautang.
Yung mga contract na napanalo namin, nagkaroon ng mga amendments. So, hindi namin nakuha yung dapat. Yung utang ko per se with the bank, mga thirteen, fourteen million at the time.
Dahil sa pagkalugi, naaapektuhan na ang sweldo ng kanyang mga tauhan at higit sa lahat ang pangangailangan ng kanyang mga anak.
Baka naman po pwede naman po kaming makasweldo na.
Nadedelay na ako sa sweldo sa mga tao. Yung mga suppliers ko, hindi ko nababayaran on time. Needs ng mga, simple mga kailangan ng mga anak ko, even pang-enrollment, wala na talaga. Pero pag nakikita ko yung mga anak ko, nakikita ko naman na tahimik na sila, pero alam ko nagdadasal sila. Nare-realize ko na, ay, ang dami palang nagmamahal sa akin. Ang dami pa rin pala nagpipray sa akin.
Upang mabayaran ang pagkakautang, nagbebenta na si Pinkkie ng kanyang mamahaling relos.
Kasi wala na, sinanla ko na lahat, nilabas ko na. Ay ko, sige, sa'yo na. Parang tinatanong ko na siya noong time, ano ba talaga plano mo? Ano ba plano mo sa akin? Sabihin mo sa akin. Lord, ikaw lang, sa'yo lang ako magtitiwala. Pero at the same time, ang hirap.
Tumatak sa isipan ni Pinkkie ang mga kataga ng kanyang ama. Lalo't kinakailangan niya ito sa gitna ng hinaharap na pagkalugi ng kanyang kumpanya.
Sabi niya sa akin, anak, tatlo lang ang sikreto sa buhay. One will be uh, pagmamahal sa Diyos. Number two, hard work. Number three, charity. I put it in my heart na tinandaan ko yon.
At tanda ng kanyang pananampalataya sa Diyos, parte ng kanyang napagsanlaan, ang inilaan niya bilang donasyon sa seven hundred Club Asia na siyang naging instrumento ng kalakasan sa pananampalataya sa loob ng sampung taon.
I watched Operation Blessing. Nakikita ko na ang layo nung inaabot nung, ano, nung tulong nila. As in, sa mga bulubundukin pa, nagko-cross. I was just being reminded constantly kung nagawa ni, ng Diyos na ibigay yung miracle na yan sa, sa kanya, kung sino may testimony niya. So, pwede rin yun sa akin.
Muling nag-antay si Pinkkie ng tulong na magmumula sa Panginoon at kahit wala pang katugunan, hindi siya nawalan ng pag-asa, bagkus nanindigan sa salita ng Diyos.
Like ko nire-remind sarili ko, the Lord is my shepherd. There's nothing I shall want. So, ibig sabihin niya na lahat ng pangangailangan ko, big or small, May deadline man ako o wala, ibibigay at ibibigay niya.
Hanggang sa nasilayan na ni Pinkkie ang katugunan sa kanyang utang.
Sabi ko, yes, sabi niya ganon. Oh, this is ano, this is, um, your neighbor, ito ganyan. So, sinabi niya yung pangalan niya. Oh, nabalitaan ko, binibenta mo daw yung property mo from sa tao mo. Ay, opo, sabi ko ganon. Ah, pwede ka bang ano, pwede ba tayo mag, uh, magkita daw? Sabi ko, sige po. Sabi ko ganon. So, I took it as a sign. Sabi ko, oh Lord, kapitbahay ko. Ko, thank you ah. Ganon. So, we negotiated, negotiated.
Nabenta ni Pinkkie ang kanyang lupain sa halagang tatlumpu't isang milyong piso. Sapat upang mabayaran ang kanyang mga utang at ang natira upang magamit sa pagpapalaki ng kanyang negosyo.
thirty-one million yung nabenta ng lupa. If there's any word beyond ecstatic, that will be it. Hindi ko, sobrang overflowing yung, yung saya ko talaga. Hindi ko ma-describe kung paano. Kumbaga parang beyond, beyond sa pinag-pray ko, binigay niya.
Binago ng pagsubok na ito ang paniniwala ni Pinkkie sa Diyos. Unos man o tag-araw, nariyan siya.
As long as yung tao alam nila na ang Diyos nandyan, He's alive, buhay na buhay siya, there will always be hope. For, for all what I've been through, thank you, seven hundred Club Asia, for reminding us that we really have to serve God, be, uh, be kingdom builders.